Guys, welcome back to my channel. It's me again, Dhengvlogs. So for today's video, mangunguha tayo ng, anong tawag dun, te? <laughs> Kalimutan ko. Bugnay. Bugnay. Manguha tayo ng bugnay, guys. Nandito nga pala tayo sa bukid ngayon, guys. Yan, so habang nagvi-video ako, guys, struggle kasi naka-live din ako. Ayan, <laughs> kung mapapanood nyo. Tapos nagdala pa ako ng kaldero, guys. Wala kami dalang bigas. Ano ba yan? So guys, abangan nyo ang aming pagkuha. Sabi nila, guys, may ahas daw ngayon. Kaya natatakot kami. Baka mamaya may lumabas biglang ahas. Oh my God. Palabas na tayo ng kalsada, guys. Ko nga lang pala, guys, makapunta dito. Makadaan. Actually, nagpupunta naman ako dito sa bukid, pero hindi kasi ako naglilibot. Duhat pala, guys, yung kukunin natin, hindi pala bugnay. Ano ba yan? Saan ko nakuha yung bugnay?
<laughs> Sinabi ko kanina.
Pero nakuha tayo ng duhat, guys.
Hindi naman natatanggal. Huwag na ako. Ang dami, di ba?
Pala, guys, itsura ng duhat. Yan. Ang dami niya, guys. Hindi nyo lang siya makita. Gawat nga ay napakataas. Hindi ko kaya umakyat. Yan, guys, ang daming duhat. Oh my God.
Hello, makakaakyat ako. Baka hindi ako makababa.
Yan lang.
Nandito lang talaga ako.
Ayan, guys, kasalukuyan nang inaakyat ni It's Me Crislin.
Kita na dito.
So guys, hindi kinaya ng powers namin. And guys, si Marilyn Vlogs naman yung aakyat. Ako, wag niyo na ako asahan, hindi ko kaya yan. <laughs> Bigat ko eh.
Ako kaya ko din umakyat kasi hindi ko na kaya bumaba.
Eh, malaglag ka, ate. Ay, ang galing niya, oh. Batak na batak. <laughs> Sanay na sanay si Ate Marilyn umakyat.
Plastic. Plastic. Galing na Marilyn.
Guys, ang galing niya, guys.
Kaya ko ba?
Duhat, guys.
Kalahati lang. Tamang kain lang. Ma.
Ilaw pa ba to? Mga ganito. Supin, guys.
Sarap to paksiw. Kala ko pa, painugin mo.
So guys, so for today's video, magmumukbang tayo ng ano to?
Ah, duhat.
Duhat. <laughs> Duhat, guys. Ayan o. Masarap siya pag may asin.
Nawawala yung ano niya, pula.
Ang sarap.
Tamis. Ang dami pang iba. Ganda ba talaga yung hinog nito? Parang lamog na to. Ang dilaw na dilaw ah. <laughs> Ito. Ayun.
Ulam pa.
Ano kayo ng
Kita?
May sako pala to.
Wala pala tayo alambre. Ano nang inihaw? Wala. Ito patungan. Baka mamatay pag nilagay ko na ito dyan. Ay. Ate ah.
May langgam eh.
Tawag niya eh.
Mangan na, guys. Maulan.